Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.
Magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Ayan. So, bali meron tayong paparating na mga Nokis ngayon mga idol. Kaya nandito tayo ngayon, ngayong gabi sa ating manukan mga idol. Ayan. So, inaantay natin yung pagdating ng mga Nokis na galing kay Sir Art Lopez na galing pang Bacolod. Nasa airport na mga idol at andito tayo ngayon sa manukan para antayin yung mga padala sa akin ni Sir Art. So, papasilip ko mamaya yung pagdating at konting pasilip doon sa mga pinadala ni Sir Art Lopez. And then bukas mga idol, papakita ko sa inyo yung mga bagong may tatali naman natin dito sa ating manukan mga idol. Ayan. Medyo gabi na kasi. Ayan. Para makita nyo bukas yung mga pinadala sa akin ni Sir Art Lopez. Although sinend niya naman sa akin yung mga video ng mga Nokis na pinadala niya po. Larry Romero sweaters, merong Kanawayon, White Hats, White. Di ko sure kung ano yung pinadala niya na white. Wala siyang pinakita na video na pinakita na sinend niya sa akin na white. Baka white hats po. Ayan. And then meron ding lacy roundhead na pinadala Sir Art. Yan, mga lacy roundhead niya, claret. Ayan. So, bali mamaya, antay-antay lang natin dumating yung mga Nokis mga idol, nasa airport na. Ayan. So ayan mga idol, tahimik ang gabi. Mamaya i-welcome natin yung Nokis na galing pang Bacolod mga idol kay Sir Art Lopez. At mamaya meron naman tayo may lalagay na bago mga idol. Ayan. Medyo maliwanag ng konti dito at binuksan natin yung mga ilaw dito sa loob ng manukan mga idol. Ayan. So ayan na mga idol. Ayan na yung inaantay natin na Art Lopez. So bali 20 pieces na stags mga idol. Ayan. So galing pa to ng Bacolod. Ayan, Mark Anthony Petrametre from Arl. Ayan. Art Game Farm kay Sir Art Lopez mga idol. Ayan. So yan, lalagyan na namin. And bukas ko na lang mga idol papasilip yung mga Nokis na mga order natin, mga nakuha natin. So titingin pa rin tayo ng ibang ano.
Bubuksan nila. Check natin mga idol. So yan mga idol, oh. Sample ng mga pinadala ni Art, ni Sir Art. Isang Larry Romero sweater. Pakita na ng leg band. Eh. Yan, Art Lopez. So yun, tinatali na. Ayan mga idol, oh. Isang claret. Yan. So yan mga idol, oh. Kanawayon ni Sir Art Lopez. Ano, ganda.
Sorry.
So bukas, papasilip natin mga idol yan. Ulit. Yan mga idol, oh, white choco. Ito po ay cross sa Kanawayon tapos sa White Hats. Yan. White chocolate yung lumabas.
Paborito ni ano? Paborito ni
Yun, oh. Puti. Ito yung white claret mga idol na ginawa ni Sir Art. Ayan. Ito siguro yung na-post niya nakaraan, oh. Baka pinadala na sa akin. <laughs> Ayan.
Ano gusto ko sa'yo?
White claret. So yan mga idol, oh. Meron din pinadalang gray si Sir Art. Ayan.
Ganda. No?
Okay. Okay.
Oje, ganda oh. Pogi.
Art Lopez, gray. Tsaka
Ay, pakita mo yun doon. Ano yan eh? Milsim Black.
Art Lopez, Milsims Black. Ayan. So yan na po mga idol, yung last. Ayan, nakatali na ulit sila. Tapos na buksan ang mga box. At bukas mga idol, meron din akong parating galing kay Sir Martin Escolin. Meron pinadala din sa akin si Sir Martin Escolin. Bukas pipick upin ulit sa airport. So bali dalawang shipment yung ating pinadalang Nokis mga idol dito sa Maynila. So ayan mga idol, bukas ko na ipagpatuloy ang aking vlog mga idol at papasilip ko ulit sa inyo yung ating mga nakuha. Ayan. Maraming salamat po mga idol at medyo late na sa gabi mga idol. Ayan. So ayan mga idol. So bali pagpapatuloy natin mga idol yung video natin kagabi na naputol. Ayan, gabing-gabi na kasi na dumating yung mga Nokis ni Sir Art Lopez. Ayan. At ngayon natin papasilip yung Mga nakuha natin kay Sir Art Lopez or mga pinadala sa akin mga idol dito sa Manila. Actually, dumating din po ngayon mga idol yung Nokis na galing kay Sir Martin Escolin. So, bali umorder ulit ako ng 20 pieces sa kanya. At yung 10 pieces pinadala na po ngayong araw. So, diretso na po natin unbox mga idol. At ipakita natin sa inyo. Ayan. So, mamaya papasilip natin yung dalawang ano. Ayan. So, magkaibang breeder mga idol. Kay Martin Escolin tsaka kay Sir Art Lopez. Ayan. From Bacolod and Roxas. Ayan mga idol. So yan mga idol, ito yung dumating sa atin na Nokis galing kay Sir Martin Escolin ngayong araw din. So i-unbox na natin mga idol para makapagpahinga na rin sila. 10 pieces po ito. So bali 20 pieces yung order ko. At 10 piraso lang muna mga idol yung mga pinadala sa akin. So bali yung mga Art Lopez mga idol, andyan na, nakatali na sila. Ayan. So itong Martin Escolin, i-unbox na para makapagpahinga ng mga idol. Isang Boston Black mga idol, ayan. So ayan mga idol, isang sweater Boston. Escolin, sweater Boston mga idol, pangatlo sa 10. Ayan. Ano ba, patingin na. Ayan o. Sweater Boston, Martin Escolin. Ayan. Okay. So yan mga idol, isa na namang Boston Gray. Ayan. Pangalawa sa 10 mga idol. Ayan. So makapagpapahinga na sila mga idol. Galing pang Roxas mga idol. So bali yung kay Sir Art kagabi. And yung kay Sir Martin Escolin ngayong araw mga idol dumating. Ayan yung kay Sir Art, nakatali na. Ayan, yung pangatlo. At isang sweater Boston ulit mga idol, pangapat. Ayan. So ayan mga idol, sweater Boston from Sir Martin Escolin. Ganda. Ayan. So bali pang-apat na mga idol, meron pang-anim. So ayan mga idol, oh, isang bulik. Yung ating panglima. Ayan. Bulik from Sir Martin Escolin, panglima sa 10. Ayan, okay, kulong na. So yan mga idol, pang-anim, isang sweater Boston ulit. Ayan, pang-anim sa 10 mga idol, sweater Boston from Sir Martin Escolin. So, tingnan na we. Ayan.
Yan mga idol, oh. Poging pogi. Ang kanyang winning line, Sweater Boston. So yan mga idol, pampito, isa na naman bulik. Ayan, pogi ng mga bulik talaga. Pangpito sa 10 mga idol. Isang Sweater Boston bulik. Ayan. Okay na. So yan mga idol. So pangwalo to. Ayan. Boston Black ni Sir Martin Escolin. Ayan ah. Boston Black. Pakita ulit, we. Ayan. Medyo pagod sa biyahe mga idol. Kaya makakapagpahinga na sila ngayon. Ayan. Okay na. So ayan mga idol, isa ulit na bulik. Ito yung pangsiya mga idol, oh. Napadala ni Sir Martin Escolin sa atin. Bulik. Ganda ng mga bulik talaga ni Sir Martin Escolin. Ayan. Okay na. So bali last na mga idol, isa na lang. So yan mga idol, ito yung pang 10, ang last Sweater Boston. Ayan. Ang ganda ng mga pula. Ayan. So yan mga idol, yung pinadala sa atin ni Sir Martin Escolin, 10 piraso. At i-next natin yung kay Sir Art Lopez, papasilip na natin. Maya maya kasi medyo mainit pa mga idol. Ayan. Isa pa. Yun oh. Sweater Boston. So yan mga idol, ito yung nakuha natin kay Sir Art Lopez. Isang white claret mga idol. Ayan. White claret ni Sir Art Lopez. Isa sa nakuha natin sa 20 piraso mga idol. Ayan siya. Ito naman idol, isang Milsims Black mga idol. Ito yung nakuha natin din kay Sir Art Lopez. Ayan. Milsims Black. At isang gray mga idol. Ayan. Isang Milsims Gray na pinadala din sa atin ni Sir Art Lopez. Ayan mga idol, oh. Ayan. Pangatlo. Ito naman mga idol, isang lacy roundhead. Yan. Isa sa mga pinadala din ni Sir Art Lopez sa atin. So meron silang mga leg band na Art Lopez. Ayan, yung kung nakikita niyo yung kulay pula. Ayan mga idol. Ayan, so bali meron ulit na Gilmore Hatch. So bali apat na pirasong Gilmore Hatch to mga idol. Ayan.
Ayan. Ayan mga idol. So, bali, tingnan natin yung claret na pinadala sa atin. So ito mga idol, yung claret ni Sir Art Lopez. So bali, dalawang piraso tong claret na pinadala sa atin. Ayan. So ayan mga idol yung isa oh. Yung isang claret. Yung isa na yun, yun yung white claret mga idol. So ito yung pangalawang claret na nakuha natin. Ayan. White and red. Ayan mga idol. So ito mga idol, isang Larry Romero sweater. Ayan. So bali, 6 na piraso ito mga idol na Larry Romero sweater na pinadala sa atin sa Art. So isa ito. Ayan. Tingnan natin yung ibang Larry Romero sweater mga idol. So ayan, ito yung pangalawang Larry Romero sweater mga idol. High station. Ayan, medyo pongkan yung kulay yan mga idol. Ito yung pangalawa. Yan. So bale ito yung pangatlo mga idol na Larry Romero sweater ni Art Lopez na pinadala. Ayan. So ito yung pang-apat mga idol na Larry Romero sweater. Ayan. RGF. So ito yung panglima mga idol na Larry Romero sweater na pinadala sa atin sa Art. Ayan. Larry Romero sweater. Ayan mga idol. Oh. So pang-anim mga idol ito. Ito yung pang-anim na Larry Romero sweaters na pinadala sa atin. Yan oh.
Ito naman mga idol, mga lazy roundhead. So bali isa to sa pinadala din sa atin Sir Art. Tatlong pirasong lazy roundhead. Crack! Yeah. At ito, isa sa mga Gilmore Hatch na pinadala sa atin sa apat. Ayan. Gilmore Hatch. Si Sir Art Lopez. Ayan mga idol. So punta natin yung Kanaway. Kanawayon. Tingnan natin. Kanaway. Ayan o. Laki. So kagabi po yan mga idol dumating. Ayan siya. Ayan. Yan oh, ganda. White Claret. So yan mga idol, so bali napasilip na natin sa inyo yung mga dumating sa atin na bago. Ayan. From Sir Art Lopez and Sir Martin Escolin ng mga Stags. Message nyo lang po ako mga idol sa aking FB. Ayan. So, maraming salamat po mga idol sa panonood. Ayan. Maraming maraming salamat po. At sa susunod pong muli mga idol.
Yeah.